Fireworks display. Are you guys ready?
Yes!
Naga City, make it louder! Let's do the countdown. And 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. That's right, everybody. Happy Fiesta!
Happy Fiesta!
City!
Hello guys! O di ba nahilom? O wa mo na sayop, guys. Ako nang gimute kay kusog kaayo ang ilahang sounds, guys. Sayang kaayo ang buto-buto sa ko ano fireworks kay kusog kaayo ilahang sounds ba. So mukuan na lang ta, mo iwas na lang ta sa alams na kung unsay mahitabo, no, kung naay music. So, mag voice over na lang ko ani aning buhata, o di ba? So ganina ni siya, guys, mga gisugdan og 8 o'clock gyud. Nag-count before 8 o'clock nag-countdown na, 7:59 nag-countdown na mi. So mao na siya. O di ba? So nice kaayo. So ani jud ko ganahan jud ko sa ilang mga fireworks ba kay dugay kay mahuman. So kung dugay mahuman ang fireworks, alams na. O, di ba? Daghan sila og o, di ba? <laughs> Mao ni siya, guys. So tan-aw-tan-aw na lang ta ani sa paapod sa akong electric pan ay wait sa. O, di ba? Mura sa kuan akong electric pan. Nagkuan, naghadyong pod. Oh, tan-aw na lang ta sa fireworks ani niya, maminaw ta sa akuang tabi ba nga naghinay-hinay ko og tabi kay natug na ako ang alams na kay nag voice over ko ani alas 10 sa gabi eh. So ang ako ang kauban natulog na. So after na mo ani, guys, pagtan-aw sa fireworks, aw niuli ra pod dayon mi, pero napa sila kalingawan dito perte pa yung daghanang tao. Niuli na lang mi kay perteng daghanang tao jud. Napa man sila concert ani. So karong oras sa alas 10 wala pa to nahuman. Dugay pa to mahuman, perting daghanang tao. Sa kadako sa area sa Naga. Pero naa juy area jud, labi na jud didto sa may stage sa park jud nila. Daghan kayong tao gyud. Grabe.
Nya dako ba kayo na ilang area. Mao na siya, guys. O, di ba? Nindot kay tan-awon. Nindot biya jud unta kung kuan jud ba, kanang madungog jud nimo ang fireworks gyud, di ba? Pero maglikay na lang jud ko kay masayang jud akong video kung di na nako i-mute. Oh, magtabi na lang tag balig 5 minutos aning buhata, no. <laughs> So ano siya, guys. Ah, di ba? Nindot kaayo. Mas nindot pa jud, mas nindot jud sa personal ninyong makita. So sa wala pa kasunod sa ako ang post, no. So kani siya kay na sila pa fireworks display kay fiesta nila karon sa Naga City, Cebu. So mao na siya, guys. Oh, di ba? So wow na wow kaayo ang ilahang mga fireworks. Oh, nindot kayo. Yan nami diri atubangan sa stage pero daghan ng tao. So mao na siya, guys. Salamat kaayo ninyo sa inyong pagtan-aw. So sa mga di kasabot sa Bisaya nako, oh, pasensya na jud kayo ha, kay magbisaya na lang ko eh, kay para kuan jud ba, ma-express jud nako, bahalag hinahinay lang tag istorya, basta ma-express jud nako ako ang gibati. Oh, di ba nasa ko'y background daring dapita. So mao na siya, guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Wa pa ni nahuman ha. Hantod pa jud ni siya 5:13 ang kuan niya minutes. So 4:55 pa. Mao na siya, guys. Ay, sobrang ganda, di ba? Yan lang. Bye.
Alright, happy Fiesta! Naga City!